Blurred man.
Patiwan ang akong bugoy og washing, bagong washing kay sa man di man laba, di kalabag tarong di ara kuan papel.
Okay ka na. Klaro na sa Marciano.
Duel ni ako ang gipalit.
Isnab kayo.
Na price four thousand seven hundred twenty-nine.
Isnab kayo. Isnab kayo.
Ang capacity niya is seven point five kilograms.
Baka na mungkudaan, unsa man ka?
Karon po na abliha, unboxing. Di ara hose nga butanganan.
Ano man? Nalog na kalamay diya?
Ah, tagkayang ko dako kayo. Ang space basta sulod pa. Kay luoy po kayo walay kuan gamit nga kuan nga na siya libre nga na siya libre nga kuan dry ang iron, no.
Wala na kalamay diya? Adaghan na kayo? Nagpura na mo? Unsa may lain di ay?
May libre siya nga akong four K may git.
Unsa unsa?
Nga na siya libre nga kuan kanang naay er, iron, dry iron o kaning liquid detergent with anti antibacterial power machine na.
Dili na magkalag kalamay. Unsa man na? Unsa na Russian? Oh, salamat. Natay Andres, Sudan.
Wa pa.
Sing ha? Na Marciano, sing ha? Sing, na Marciano. Napay papa.